Hello 18s! Welcome back to my channel. Good news tayo! Ang Moonlight ng SB19, Terry Zhong at Ian Asher ay tinaguri ang chart-topping rocket sa buong mundo dahil nakaabot na ito sa number 36 all over 36 countries. 36 countries na guys ang nakuha ng Moonlight ng SB19. Sa pag-release nito, one day pa lang nakakuha na ng 36 countries na chart-topping rockets at nangunguna sa mga iilang bansa tulad ng Amerika, Belgium at ibang lugar sa Europe, sa Asia at marami pang iba. Kaya naman congratulations SB19!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.